All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this.
Oh, what's up mga guys? Morning. Ito mga guys, maghihimay tayo ng gulay. Ah, hindi pa gulay pala. Gugulayin pa lang pala mga guys kasi hihimayin pa lang natin. Yan, habang yung commander natin, no, nagtutupi. Yan yung mga nilabhan niya kahapon mga guys. Yan, tinutupi lang niya ngayon. Yan, no?
Sana all.
Ganyan lang pala manupi mga guys, no? Yan, practicein rin natin yan. Kaya, dito tayo sa project natin. Mailing-iling yung cellphone natin kasi ina-adjust ko yung hawakan mga guys. Kasi naghihimay tayo ng gulay. Ito mga guys, talbos ng kamote, saluyot, at okra mga guys. Yan o. <clears throat> Himayan time na. Gawin natin mga guys, magtambog-tambog tayo.
Sana all.
Para healthy. Tagilid man cellphone natin mga guys. Patagilid talaga mga guys.
Yan mga guys. Ito yung lotong pagmahirap mga guys. Tapos lagyan natin ng karninas. Alam nyo ba yung karninas mga guys?
Ano may ano doon sa ref? May suka sa
Tignan natin dulo mga guys. Baka may uod kasi. Yan gaya nito, nakapilipit. Ano gawin mo? Ha? <clears throat> Saluyot.
Buta ito ng tubig.
Ha?
Buta rin ng tubig.
Ano yun ba to? Prito. Isahalo natin sa tambog-tambog.
Yung prito dito dyan. Yan. Isang marunong tamad ko.
Ito, balik yun doon.
Ay naman ang tanga kakain. Ito na lang ihalo eh.
Ano yun?
May kamatis dyan.
Batis. Gulay-gulay muna tayo mga guys. Wala tayong pambiling ano eh. Alam mo na, karne. Pordoy ngayon si Dragon mga guys. 4.
Talbos ng kamuti.
Halo lang.
Sabi nila ito daw pang pa-high blood mga guys. Pero mali yun mga guys eh. Tutusin, ang talbos ng kamuti hindi pang pa-high blood. Ang talbos ng kamuti ay pang good circulation ng ating dugo. Kaya bakit mapulang mapula ang palad natin, mukha natin pag nakakain nito? Kasi ang nangyayari, yung mga dugo nating namumuo na siyang magkukos ng high blood ay tinutunaw ng katas ng talbos ng kamuti, lalo na itong pula. Kaya pag natunaw na yung namumuong dugo mga guys, magkaroon ng good circulation sa ating mga ugat, sa mga daluyan ng dugo, kaya magkakaroon ng sobrang pamumula. Kaya sabihin natin na high blood tayo. Pero ang totoo lang nun, tinunaw lang niya mga namumuong dugo. Kaya pang good circulation ng dugo to mga guys. Iwas high blood kung tutuusin to. Kasi ang high blood, kaya nagiging high blood, kaya naging sabi lang bakit inaatake? Kasi namumuo yung dugo mga guys, hindi nakadaloy, bumabara sa mga daluyan. Kaya ang mangyayari, pag bumara, lalo ko sa puso natin, hindi na magpa-function yung puso natin, hindi natitibok dahil sa dugo na bumara. Kaya ang nangyayari, tinatawag lang na atake sa puso. Dahil ang dugo namumuo, hindi nagkaroon ng good circulation, kaya heart attack ang nangyari. Pero kung ito ang talbos, kumain ka nito, magiging good circulation ng dugo mo, may masabi natin na ligtas ka sa heart attack. Yan na naman mga guys. At saka isa to sa tinatawag na 5 power herbs. Lalo na pag ang Vita Plus ang pag-uusapan mga guys. Sangkap to sa 5 power herbs na tinatawag nilang talbos ng kamote, talbos ng saluyot, gaya ng inano natin kanina mga guys. Tapos talbos ng sili, dahon ng sili, at dahon ng kulitis. Spinach mga guys. Yan siya. Pero ito nga, parang maano pa to, putik-putik pa to mga guys ha.
<clears throat> Pinapakita ko sa inyo, naghimay tayo nito mga guys. Yan.
Parang uso ka.
Ito pa okra, panghalo natin. Abangan nyo mga guys, panoorin nyo mga guys ang videos natin ha. Okay mga guys, patapos na tayo sa talbos natin. Kuha. Sunod natin yung okra. Itong okra mga guys, marami ring benepisyo to sa ating katawan na hindi nalalaman ng marami. Oh. Mayroon rin siyang katangian mga guys na kayang magpagaling ng mga sakit natin, lalo na sa internal organ. Dahil madulas rin siya ay may taglay rin siyang lubricant mga guys. <clears throat> At kaya rin niyang tumunaw ng mga tinatawag nating sperm cell ng cancer. Yan yung sekreto ng okra. At marami pang uri ng mga sakit mga guys. Ito na isunod natin. Gagawin ko dito mga guys kasi konti lang okra natin. Ito lang yung nakayanan. Putol-putulin ko to mga guys. Nasaan yung dapalan dito? Hinanap ko mga guys ang dapalan. Dapalan to pag sa Manila. Pero pag sa Bisaya,
Ito pala.
tadtaran. Pero hindi rin pala tadtaran mga guys kasi pag tinadtad mo rito, madudurog to. Hiwaan lang pala, hiwaan. Dapalan. Yan mga guys, hiwain natin to. Kasi konti lang para dumami mga guys. Pag dumami, marami makakain, hindi natin hiwain. Pag marami na mga guys, marami na makakain. Yun, no? Halo natin tong prito.
At tapos ko na hiwain yung okra mga guys. Kaya sunod natin gagawin, magsalang na tayo para sabawin na natin ang ating pinoprosesong mga gulay. Dahil kukunti lang mga guys, ito lang yung salangan natin. Yan o. Lagyan natin ng tubig. Mga guys, no? Simpleng buhay lang ni Dragon. Kaya ito lang yung ano ni Dragon mga guys. Ito na mga guys, oh. Sasalang na natin. Ikot natin to. Kaya,
Kunti lang bukas mo sa ano. Ikaw magbukas kay.
kunti nga lang. Ito na mga guys. Apoy na, may apoy na tayo. Yun oh. Sunod kong iiwain yung pangsahog, pang ano natin, pang lagay natin yung kamatis, tsaka sibuyas. Tapos lalagyan natin siya ng tanglad para mabango mga guys. Ito na yan mga guys. Oh, pinagsama-sama ko yung saluyot at saka yung talbos. Yeah. Abangan nyo pa mga guys ha. Ay, pakita ko na naman sa inyo mamaya pag nagkulo na yung niluluto natin. Kung gaano to kasarap mga guys. Abangan.